So ayun na nga guys, no. Ayan. Ito nga pala mga huli namin. Ayan. For today's video nga pala, panibagong gabi. Apat na laot. Ayan. Inabot na kami ng alas 11:44. So umalis nga pala kami kanina guys, mga alas 5 guys. Saktong alas 5. So ngayon inabot kami ng 11:44. So ayan ang huli namin guys, oh. Yan, nakadali rin kami ng isang malaki-laking lapo guys. Kung tawagin dito sa amin eh baraka. Ayan. Guys, mga good size na yan. So ngayon, inaantok na kami kaya uwi na rin kami. Yung spot pa rin namin guys, dito pa rin. Binalikan lang namin yung mga medyo nakaalpas sa amin guys. Yan, spot namin. Medyo madilim na hindi lang kita kasi walang kailaw-ilaw eh. So ayun guys, dito lang, no. Huwag natin kakalimutan ulit pala mag sumuporta sa aming mga video, no. Huwag natin kakalimutan mag like, share, follow. Ayan, para updated kayo sa mga video namin lumalabas. Ayan, salamat.